Hindi, magsipuno naman tayo simbahan. Tapos, saka tayo sabay simbahan. Kabilang side. Alam ko dito lang banda yun, di ba? Ah, doon lang sa pinaglabasan natin, kaliwa dapat tayo. Dito tayo galing eh, sa Talisay na to eh. Pag-isipan ko pa. Actually, parang iniisip ko kung pumunta kaya tayo ng Tagaytay. Ay, ng Calamba. Calamba. Dito, alam ko dito may daan dito pag diretso natin yan eh. Ito na. Okay, sa kabilang side. Sige dito. Okay, hirapan yung mag-park ah. Talisay ulit, pabalik ng Talisay. Mhm. Mhm. Oo. Tapos, yeah. No, tsaka ayoko rin parang ano kasi ko, parang medyo takot ako sa brakes ko, parang hindi ako masyadong kampante pa. Siguro kung makapagpalit ako ng brake or ano. Pero so ganda talaga pag dadaan ka dyan, medyo nakamano, ah, aray ko. May muna natin, magano man tayo, La Paz Batchoy, date muna tayo sa La Paz Batchoy dito. Tingnan natin kung masarap. Wala kasi La Paz Batchoy sa Lipa eh, no? Sa Batangas lang siya nagla-La Paz Batchoy. Sana bukas, oh. Dito na ba yun?
Baka ito? Di ba ito? Sarado yan eh. Tsaka na, wag na lang. Saan ba? Nakapagsimula naman tayo eh. Dito ba? Ah, okay. Sige. Tayo. Ah. Tagal. Kamara. Oo. Mm, Bayakalax. Yan. Dami lang jebs. <laughs> Oo, social. Sa mga kanan, no? Ah, ayun. Ito yung bukas. Saan pwede mag-park? Saan pwede mag... Pwede mag-park? Dito siguro pwede. Dito na lang mag-park. Oo. Chop. Du, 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 du. Ay.
Very accommodating ang staff ng Papa P La Paz Batchoy. Goods naman ang ambience, sa taas kami nag-dine kasi may ginagawa sa baba. Yung La Paz Batchoy masarap pero mas maganda sana kung hindi isaw ang ginamit nilang laman loob. Yung sisig naman, medyo mamargarine lang.
Diba? Kaya natin, kasi hindi ko alam kung saan, saan nalabas na ito. Eh. Baka ito yung mga ginagawa dati sa...
Tagaytay Retreat and Training Center. <laughs> Oh, sarap ang lamig. Hangin. Parang nakakaantok. Oo, inaantok na yung pasahero. Pero yung ano yung la paz batchoy niya. <laughs> Lamig, no? Kung yung ano, kung ilabas ba, kung siguro kung, kung yung laman loob niya nalagay, hindi yung parang isaw, kung ang laman loob eh parang ah, yung mga tuwalya-tuwalya siguro. Something. Ay, ito nga oh. Alam mo, ito. Ito yung tulay. Ito yung Adventist, di ba? Adventist na ano. Ito yung tulay na sabi ko, saan kaya ito tulay na to? Oo. <laughs> Oh, yan ngayon, ngayon, alam natin. <laughs> Alam na, alam na natin ngayon, di ba? Kung saan siya. Oo, yun. Yun nga siya. Oo, hindi ka mo sa, sa may Tagay, sa may, ah, uh, anong tawag doon? Sa may doon sa Pale, papuntang palengke ng Tagaytay yata yun, di ba? Imbes na hindi ka dadaan doon. Mm. Oo, kung hindi ka naman, kung pupunta ka ng, kung ang punta mo ay hindi naman sa pakanan, kung di ka, di ka kakanan o punta sa may silang area, ah, gulat ko na. Akala ko hinuhuli mo ako, sir. Ayun. Pero kung kumukumpay, Santa Rosa. Santa Rosa. Parang ganun, pwede sa mga parang turbina na ano, daan. <laughs> Tingnan natin. Mag-explore tayo. Oo naman. Marami naman tayo madaan ng gasolinahan. Bili mo sa loob sa for one hundred pesos na gasolina. Eh, oo. <laughs> Sabagay. Pero ano yun eh. Yun yung ano, isang motor pa natin, mas one two five lang yun eh. Yung click one two five. Click one two five. Oo. Tara, buko pa yun tayo. Oh, sorry, bossing. <laughs> Sa mga tingin ni bossing, sorry. Sinasadya. Ay, sorry. Dito yun ba? Dito yung buko pie? Ay, wala pong buko pie. Oo. Sige. Tingnan mo kung may buko pie na. Baka pwede. Oo, pwede. Ayoko. Sana may buko pie na. Ayun no.